Hello, hello mga bestie! Ngayon ay December seventeenth at kami ay magki-Christmas party ng mga ate-ate ko dito. Ngayon, konti lang kami. Medyo malungkot pero okay lang yon. Mag-happy-happy kami. Doon naman kami ngayon sa bahay ni Ate Lynn. Ilang beses na kami doon nag-Christmas party. Kahit hindi Christmas, nag-party kami doon. So, ah, samahan niyo kami mag-Christmas party! <laughs> Maliw lang ang peg. Ayan, nagkulot-kulutan na ayan ang bestie nyo. Wavy, wavy, pero ewan ko pangit <laughs> yata yung pagkakulot. So, ipapakita ko lang sa inyo aking fit check or outfit. Nag-makeup ako ngayon. Ayan, medyo brown yung aking makeup kasi yung suot ko is brown. Bumili ako ng turtleneck na manipis. Ito ay sa Gio ko binili. Mura lang siya. nine hundred ninety yen. Tapos, nag-red lipstick ako kasi sayang naman yung red lipstick na binigay sa akin ni B F F Lou. Hello, B F F Lou. Merry Christmas. <laughs> Tapos, ito yung outfit ko. Yung binili ko na best, sinuot ko na. Ito siya, mga bestie. Pasensya na sa mga kalat dyan. At ito yung aking pantalon. Ayan. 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 Mahaba siya, kaya ang cute. Cute siya, oh. Mahaba. Bale, makukyutan yung kamay niya. <laughs> Char. Makukyutan yung kamay. Yan, ganyan siya. Yan. Tapos, hindi na ako magpapakita ng shoes kasi sa bahay lang naman ni Ate Lynn. So, naka-medyas lang naman kami doon. At ito yung suot ko na pearl necklace. Regalo sa akin to ni Beski nung birthday ko nung itong taon na to. Tapos, pinarisan ko siya ng pearl na hikaw. <laughs> Ayan. Hindi masyadong kita. Ngayon mga bestie ay umuulan ng snow. First time ngayong taon na umulan ng maraming snow ngayon. Ayan. Puting-puti na naman yung paligid namin. Ah, so, pupunta na kami kay Ate Lynn. Grabe. Ano na naman, white Christmas na naman dito sa amin. <laughs> Nalamig. <laughs> Grabe. Mayroon akong tinry na ano, nail sticker. Pakita ko sa inyo. Hindi masyadong halata. Pangit yung kulay na nabili ko. Ito siya mga bestie. Ayan. Hindi masyadong halata yung nabili ko. Kakulay lang din ng kuko. <laughs> May mga ano lang siya, sparkling. Ayan na. Ayan, medyo may sparkling lang siya, oh. Hindi masyadong halata. Ayan. May ano pa. <laughs> Hindi ko masyadong napit. Ayan. Ayan siya mga best. Sa Sambiak Yen store. three hundred yen. Ayan, grabe yung snow ng ano ko, oh. <laughs> Sapatos ko. Nandito na ako sa bahay ni Ate Lynn. Ito, ang bahay niya. Nakaayos na. Ayan, oh, ang ganda, oh. Laging maganda yung bahay. Ito si Ate Lynn. Kamusta, Ate Lynn?
Hello, mabuti.
Happy New Year! <laughs> Happy New Year! Merry Christmas! Ayan.
Christmas.
Ang ayos niya. Ang ganda, diba? Tapos may, ngayon may Christmas tree. Ito ba? Christmas tree niya to?
Kaya tilitin, binigay yung Christmas, ako na lang nag-design.
Ah, kay Ate Letty. Ah. Binigay na niya?
Dalawa kasi yun.
Ah, ito sakto lang, no?
Isang malaki, isang maliit. Oo. Kaya na malaki.
Ganda. Yan, mga bestie, andito may Christmas tree na! Ang laki! <laughs> Saktong-sakto sa Pasko talaga. Tapos, ito dito ilalagay yung pagkain. Ang dala ko nga pala ay manok, dalawa. Ayan, tsaka may pansit pa ako <laughs> in order. Umorder na lang kasi kami, nakakatamad magluto, tsaka hassle na hassle, diba? Ayan, may music si Ate Lynn. Ipasayaw-sayaw na. <laughs> Mating na. Hello. Merry Christmas, ate!
Hello! Merry Christmas, everyone!
Yay! Yan mga bestie, ang aming pagkain. Meron kaming lechon manok, kare-kare, ang arte ng kare-kare. <laughs> Meron suman, may kutsinta, and embutido, palabok, macaroni salad, at kung ano to, hindi ko alam. <laughs> At mga tinapay, dessert.
Tapos bukod sa ako naman ha.
So, ayan mga bestie, enjoy, enjoy ang aming Christmas party. Kahit konti lang kami. Yay! Merry Christmas!
Yay! Merry Christmas, everyone! Macaroni salad, Domino, suman, and fried chicken!
Dance, dance! May, may isang YouTuber dito, Char. <laughs> Enjoy, enjoy ang aming party kahit apat lang kami mga bestie.
Sarap, guys! Happy Merry
Sana umabol si Ate Cherry.
Yo, narinig. Mga totoong baliw, ito na. Survivor! For, for you. Ganyan go.
Wow! Ang sarap naman ang handaan ng ating
Hello mga bestie! May regalo ko sa mga ate-ate ko dito.
Yay! Ang saya-saya naman! May regalo kami!
<laughs> Ang mura lang nito, pero sa galing sa puso ko to. <laughs>
Yung, yung ang mga matanda may regalo, yung matanda, yung bata wala.
Wala. Tsaka na lang yung regalo niyo sa akin, ha. Ate Ana!
Yay!
Yay!
Talaga naka ano, ah, naka tawag dito, nakabalo.
<laughs> Lee!
Ay! Yay!
Sweldo ka na ba kay Meta?
Yeah!
Kay Meta ba yun?
Hindi, hindi, hindi kay Meta to. Ito para kay ate.
Iba talaga ang YouTuber!
Yeah!
Wala na!
Lamig!
Oh.
Yay!
Ate Ana, maligayang Pasko.
Bakit malamig to?
Thank you, Galing ano, galing ref.
Basta malo.
Hoy, Terry,
Ref, galing.
Ha?
binigay mo sa aking ano, ang ganda.
Alin? Ah, yung pangkilay.
Lipstick. Ay, yung pangkilay.
Oo. Oo, binigay niya sa akin na.
Pasensya na, mura lang yan ha. Mga mura lang yan.
Ay! Wala, hindi,
Hanggang ngayon.
three hundred riyan lang yan.
hindi.
<laughs>
Hindi kailangan yung, ay, ang galing mo.
Oh, dito ka para makita ka na dito.
Ay, ang, hindi kailangan yung mahal. Kahit mura siya, pero nasa puso.
Yeah! Buksan mo, buksan mo, buksan mo.
Ay, ang ganda naman.
Oh.
Pagkain ito.
Wow, to, ano? Ang apron!
Oh, mahilig ka maglagay, di ba, ng ma macaroni?
Ay, ang apron! Ay!
Ah, akala ko pagkain na sabi ko
Hindi.
Ay, ang ganda!
ang lamig. Ay,
<laughs> Meron
Pwede lagyan ng pang makeup.
ay, okay.
Yeah, nagustuhan nila.
Yay!
Apron,
Arigato.
Yes,
Alam ganda.
Yes!
diba?
Akala ko kung ano.
Oh, kay Ate Liz, ang ganda din.
<laughs> Oh, diba may surprise?
Ay, wow! Wow, ang ganda!
Oh, may pang foundation. Oh.
Yeah! Meron din ako nito.
Yes!
Eh, meron ka rin.
Yes!
Christmas. Yes, Merry Christmas sa inyo.
Sana pala binigay pala nag-exchange gift na lang tayo.
Yes!
<laughs> Ba, at least marami kang pamalit, oh, diba?
Wala kami nito.
Oo.
Apat ang bukasan ah.
Oh, ang galing, diba?
Wow!
Ihabol ko na lang yung sa'yo,
Oh.
Yeah, Merry Christmas sa inyong tatlo!
ha. Merry Christmas!
Oh, hagalitan niya!
Thank you po!
<laughs>
Thank you! Ang, ang ganda!
Ano?
Thank you!
Matarainin!
Mata Rainen, mata. Oh, next year, mga mga
Matarainin.
Hindi plastic, glass.
bestie. Glass to, yeah, hindi plastic.
Ayun ang maganda.
Pwedeng, pwedeng
Oo.
Oven, microwavable.
i-oven. Oh.
Yeah!
And so, bestie, dahil trending yung dinidikit yung cellphone sa kisame, ginawa namin yan. At <laughs> ayan, nakakatuwa kasi, alam niyo ba na walang sound yan, nag-i-imagine lang kami ng music na yung trending sa I G or TikTok na yan. Tapos gumagawa lang kami ng step at saka ko siya ine-edit at nilalagay sa I G, mga bestie. Kaya <laughs> ayan, nakakatuwa kung ano-ano lang yung step na iniisip namin dyan dahil walang sound, natatawa kami. <laughs> Si Ate Ana natatawa. At ayan, dahil wala kaming karaoke da- that time, dahil sira na daw, ayan, nagsayaw-sayaw na lang kami. Nagchichika-chikahan lang kami, ayan, nagsayaw-sayaw. Ayan, pati ako kung ano-ano na lang <laughs> sinasayaw ko dyan. Kasi may pa-music dyan si Ate Lynn sa kanyang radyo, kaya ayan, or sa kanyang C D. Kaya ayan, kung <laughs> ano-ano sinasayaw ko dyan. At nagkain, nagbanding, nag-usap-usap lang kami dyan, mga bestie. So, ayan mga bestie, na-busy kami sa kakagawa ng dance sa I G tsaka Facebook, kaya <laughs> nakalimutan ko mag-vlog. So, busog na busog na rin kami sa pagkain.
Yung asawa ng kapatid ko.
Yan, kahit apat lang kami, enjoy kami sa party namin. Oh, san ka pa?
Asawa ng kapatid.
Ate Presi! Ate Presi, san ka? Maaga pa naman, kaya magchika-chikahan lang muna kami mga bestie.
Okay natin, na ano na rin yung kanina eh.
Yung mga ate ko, mga busy pa sila. <laughs> Yan, oh.
Ay mo dun sa isang plastic.
<laughs> Ay, ang malaki ng manok mo.
Itadakimasu. Maliit lang yan. Sa video lang yung malaki.
Sige.
<laughs>
<laughs> Umpisahan na ang pagte-take out. Uwian na.
Wala, apat lang tayo.
Kasi ang daming natirang pagkain. Oh, ang sasarap eh.
Yeah.
Sayang eh. Ito.
Motikaite, motikaite.
Iuwi namin yan lahat mga bestie. Kain lang ng kain sa bahay.
I, ano, mamaya sumagot sa'yo si Presi.
Motikairo yo.
Oh.
Pag-uwi mo.
<laughs> Ay, oo nga.
Nako.
Paano yon?
Sige ka.
Di ba gusto niya daw ng ano? Pansit?
Presi, oh.
Ay, oo pala, paano?
Lagot. Paano yon, Ate Leti? O ikaw kaya yon?
Oh, ano?
<laughs> Ikaw kaya?
Ay, hindi oh. Ano mo na? Gomen eh.
Ano ate?
<laughs> Hindi ka mauuwian ng pansit, Ate Le, Ate Presi. Pasensya na, malayo bahay mo. <laughs> Balutin mo ako sa hiwagan ng iyong mga take-out.
Masarap ang kutsinta.
Ang dami kong tinake Mga bestie!
Ano ba? In order.
Woo!
Yan nga te.
Ayan o, balutin niyo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal.
Nabibideo na pala siya. May mag-aano sa
<laughs> Ang dami kong tinake out.
Ay, nagbibideo pa.
Ang dami kong tinake out. Piyestang piyesta sa amin.
Fiesta sa amin ngayong
Woo! <laughs> Sa mga bestie, nakauwi na ako. Natapos na yung aming party. Ayan, wala na akong lipstick. <laughs> And grabe pa rin ang snow sa bahay. Ayan o. Ayun, okay naman ang party namin. Kahit apat lang kami, masaya. Nagkwentuhan kami, naggawa kami ng reels sa I G. Yan, puntahan nyo na lang yung I G ko. <laughs> At saka sa Facebook. Nagsayaw-sayaw kami, nagkwentuhan, nagkumain kami. Ayan, okay na okay ang aming Christmas party. Ayan, pinapakain na sila. Jumbo at Brownie, yan ni Beskin, oh. Ang lamig daw. So, hanggang sa muli, Merry Christmas sa inyong lahat and Happy New Year mga besties. See you again on my next vlog. Bye-bye! Happy New Year and everyone, Merry Christmas! Woo!